Pakpakan ng tiro.
Mapadaog talaga.
Ayan na. Ano, kina, pinakukuluan na. So, yan yung mga lulutuin. So, dami niyan, no? Alam niyo ba kung sino magluluto niyan? Yung nagkatay, siya rin magluluto niyan. Hmm. So, interviewin natin yung <laughs> nagkatay at magluluto. Ah, <laughs> ah, Master, anong masasabi mo? Nag, ikaw nagkatay, ikaw magluluto, tapos kami kakain.
Ako pa, kaya-kaya yan.
<laughs>
Oo. Marami tayong ano, marami tayong ano dyan, suporta.
Pagod ba? Kaya ba ng power? Ah, ayun yun. Pero kaya pa ng energy?
Kaya.
Ayun, sige.
Sa may vitamins.
Ay, pinalakad ko na si Commander. <laughs> Sabi ko, huwag kakalimutan yung vitamins.
Interview kung anong iwa ito.
Interview. Oo, kaya nga, anong luto ba yung ganyang style?
Ah. Ah, pork stick.
Ah,
Itong tinatawag na pork stick. Pork stick.
pork stick, ah.
Ano ko?
Tinatadtad pa, no?
Oo, para mabilis lumambot.
Ayun.
Ano ko? Pork penalty bro. Sila naman yung isa, minodo. Saka higado.
Ah, ito, minu ito menudo style, ah.
Ah, yan.
Ayun. Etong pahaba.
Mga higado.
Ito, call, anong ano yan?
Higad.
Parang minatamis?
Hindi, yung may, may sili.
Ah.
Ano ano?
Ito, ganun din.
Eh, ano to?
Tinatadtad. Kagaya nun, no? Pork steak.
Kasi rin po kasi nila nagdaralog siya.
Yung sa, yung sa lugar sa inyo, ganito rin. Anong,
Hmm. Wala namang tadtad, walang tadtad na ganyan. Kaya na, eh, bago ko, akala ko kung anong luto lang yung ganyan eh. Yeah, pangkaraniwan, menudo, yung
yung mga ano, kasi, special.
pininyahang manok. Hmm. So, yan pala yung specialty rito. Pork steak.
Yung
Ano lang?
<laughs>
Yan na. Marami na.
Yan, eh, yan ang kaka, yan ang kakatuwa dito, you know. Lahat ng mga pupunta na tutulong, may mga kanya-kanyang, may kanyang dalang armas, no? <laughs>
Ay, gwapo doon doon.
Ay, mga kasandugo, lahat ng mga nakikitulong, may mga dala-dala silang mga kutsilyo para pang ano, pag-upo. <laughs> Banat agad, hiwa agad. <laughs>
Ito, ito pala si Maydani.
Ah, kamag-anak.
Oo, oh, tiyuin natin.
Tsuhin din ba? Ay, pasensya na, hindi ko po. <laughs> Kamusta po?
Iyo, hindi man maka. Pero okay lang.
So, so eh, mga uncle-uncle, bagong dating, kita mo yung mga dala-dala rin silang mga kutsilyo nila para pagtulong, diretso kagad. Ah.
Mas mo tayo tayo.
Ah.
Talagang
Ah. <laughs> Yun, yun yun eh. <laughs> Kaya talagang dinamihan mo yung ginawa mong pangsangkalan, no?
Ay, ba talagang
<laughs> Alam na alam mo na agad eh. So, ilang sangkalan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na sangkalan. Meron pang isa doon. Pag may dumating na naman.
sigurado naman yung isang yun.
<laughs> So, lahat uh, may ano, very useful. Walang hindi, walang hindi gumagalaw. Lahat kumikilos. Kita niyo sila, oh, hindi na kaila, hindi na kailangan anong gagawin. Pag upo, alam na nila kung anong gagawin. Ah. Pag napatapat sa minudo, minudong hiwa. Pag napatapat sa <laughs> sa uh, tawag doon, pork pork steak.
First thing here.
Oh, pork steak ang hiwa. Automatic na. <laughs>
Ba't uh, buti, buti na.
Bote, tagay. <laughs> Oh. Kaso wala pa umiikot eh.
Mamaya, maya.
<laughs>
Hindi pa nangalati.
Baka, <laughs> baka hindi matapos. <laughs> Uh-huh. Ayun pa yung isang, ayun yung isang sangkalan, no. Pinapanday na uli. Kasi pag may dumating na rescue, oh, matik na yun.
Ayan na. Nilagyan ng uh, paminta, durog, toyo, and uh, pineapple. Pineapple juice. Ayan na. Yung ating mas isipin mo yung ating master chef, oh. Siya nagkatay. And now mga kasandugo, ito na ang ating uh, pork uh, steak. Uh, pork steak. Tinitimplahan na ng kalamansi. Ayan. So, kita niya. Ayan mga, mga kasandugo. Chinatsaga yan. Bawat, bawat uh, piraso niyan, chinatsaga. Ayan, oh. Ni-slice ng, ni-slice siya ng maninipis. Tapos, parang tinatadtad para ano, mag, uh, para malam, lumambot. Madaling maluto. Tsaka pag naluto siya malambot. Ayan. Tsaka ano yan, oh. Pure, pure meat yan, pure meat. Kukunti lang makikita mong taba dyan. Pork steak.
Wala na tama tama.
<laughs> Minekos-mekos na!
Tama na.
<laughs> Insan! <laughs> Mekos-mekos.
Ah, tulong sa ayos na. Ah, tama tama na.
So ayan mga kasandugo. Ito na yung ating uh, uh, dinuguan, no? Pag dinuguan ba yan, bayaw?
Hmm.
Ayan. So, <laughs> tingnan mo yun. Eh, nakatandaan niyo ba yung ating mas yung ating master chef? <laughs> siya, siya rin yung nagkatay.
Siya pa naghalo.
Siya, siya pa taghalo. Wala bang assist? <laughs> Biglang naawa yung assistant. <laughs> Sabay abot. <laughs> Ng sound system. Ayan. Ayan. Eh, pwesto yung ating D J dito. Ah, nilagyan na ng trapal. Ay, si Madam nandito na naman pala. Kamusta po? Ayan. Napan napanood niyo na ba yung video niyo? Ha? Yung channel ko? <laughs> Huli ka! Huli ka! Akala mo ha? <laughs> Sasayo-sayo ka pa ha? <laughs> Huli. <laughs> Ayan. Opo yan. Oh. Biglang liyab eh. Oh. Oh. <laughs> Ayos, sa sarili niya mantika, pangluto sa kanya, eh, no? <laughs> Ang lakas ng apoy, eh. Biglang
Ganyan lang ang technique niyan.
uh, ah, mahina apoy, ah, di buso.
Mahina yung apoy. Buhusan yung hindi.
Kaya tinatawag na ginisa sa sarili niya mantika.
Yung mantika.
<laughs> Niluto sa sarili niya. Ayun pa, oh, yun. Taktak mo! Itaktak mo! Ang baga.
May tubig pa kita. Yung mga bagong mukha pala dun eh.
Ah, ay, oo nga pala. Oo.
Bagong kartada.
May mga bagong ano, may mga bagong recruit. <laughs> Sa'yo, may, kita nyo, may kanya-kanyang dalang ano, mga tools. So, ang lupit. Hindi na kailangan magtatanong, meron ba tayong kutsilyo dyan? Wala. Uh, kaya lahat ng dadayot makikitulong, may bit-bit ng mga tools, no? <laughs> Mga kasandugo, ako talaga, ako talaga yung natutuwa dito. Kita nyo, lahat, lahat ng tao rito. <laughs> Lahat ng rito. May mga sukbit, may mga sukbit na armas, oh. Lahat siya, may mga, may mga sukbit na armas, oh, sa gilid. May mga gilid niyan. Lahat ng kaliwang gilid niyan, oh.
Parang baka pinatay namin, oh.
May mga, <laughs> may mga armas.
Parang baka, kalaki.
Oh, eto yung bagong dating natin, ba talagang mayroon pang belt na kasama, oh. <laughs> Talaga, <laughs> naka full battle gear, ah. <laughs> Ang lupit, oh. Tingnan, tingnan mo naman, oh. Lahat ng mga kaliwang gilid niyan, may mga, may mga armas na dala. <laughs> Lahat, oh. Oh. Eh, yung mga nagsisipag, ano, mga tumutulong sa paggagayat. Kaya pagdating nila, pag-upo, gayat kagad ang timano. May mga kanya-kanya silang dala. O, eh, kita mo si ano, ginigisa sa sarili niyang mantika. Oh. <laughs> Ginawang panggatong yung langis eh. At syempre pa ang inyo, ito ang inyong kasandugo na laging nandito para kayo ay guluhin. So mga kasandugo, huwag po kayong magsasawa na sumubaybay at sumuporta sa ating channel. So please do like and subscribe and share na po sa ating videos para naman mapanood ng ating mga kababayan, ng ating mga kaibigan ang ating videos. So if you do, thank you so much. Mabuhay po kayong lahat. Ayan na po mga <laughs> kasandugo, ang hinihintay. <laughs> This is it. Ah. Ayan, ayan ang pinakahantay ng mga magigiting nating mga mandirigma.
Huwag magaga, may <laughs> marami tayo dyan. Grabe yung karning, parang hindi na tapos-tapos yung paggagayat dyan, no? Uh, <laughs> siyempre, <laughs> mas lalo magiging active pag medyo may pag may vitamins. Pero talagang bilib ako sa ano, sa kinakat ginagayat kanina pa yan. So nag-start ng gayatan dito mga alas, ng oras, mga alas dose yata. Oh, di ba? Hanggang ngayon walang hindi matapos-tapos. So ang dami ng sabi niya. So ayan po ang ating mga ang ating mga punong abala. Ayan, nilagyan na ng uh, white curtain para po sa uh, pagde-decor. Ayan. So ayan na yung ating tarpaulin. Uy.
Ang liit.
Parang, parang si Eddie Garcia itong nakikita ko ah. Ayan, no?
Iyo, si Eddie Garcia.
<laughs> Parang si Eddie Garcia.
<laughs> Sabay ganun na.
<laughs> So at ito naman yung ating sound system. Oh, sobrang liwanag. Buksan yung ilaw dyan. Yun! Ayan na. Tinesting na nga po. Woo! Ayan mga kasandugo. Very unfortunate yung ating uh, ginawang table. Akala ko ito na yung pinakamatibay na table na aming ginawa. Pero wala. Bumagsak. Grabe. two hundred forty-five kilos ba naman ang ipapatong mo dyan? Ah, pala bumagsak yung table namin, no? Oh, oh, eto na. <laughs> Mala malapit na sa katotohanan, no? Malapit na sa katotohanan.
Kumukulo na.
Bicol Express na to. Mamaya, magiging dinuguan na yan. <laughs> Ayan, oh. Ayan, <laughs> tinatawag na ginisa sa sarili niyang mantika. Oh. <laughs> Pailawin na natin yung ating ano, magic light. May aga pa, ha? Mm. So, ayan mga kasandigo, nandito na lahat. Ipon-ipon na yung ating mga relatives, mga uncles, aunties, yan. At uh, excited na sila sa, para sa araw ng bukas. Ayan mga kasandugo. Uh-huh.
<laughs> Ay. Ay. Magandang gabi ho. Uh, first time meet you. Kumusta? <laughs>
Hulaan mo ko sa agong.
Uh, yeah. So ayan, medyo ito na yung tinatawag nating siesta nga. <laughs>
Makasira.
Ah, ito na, ito na yung ato. Ito na yung for the boys. Ika nga, after ng ano, after na maghapong luto-luto, ito na for the boys.
Ito na yung inahaw.
Ah.
Adobido.
Adobido. <laughs> Adobido. Kanina ano yung kinain natin? Adobado. <laughs> Ah. Eh, pa- paano, paano, paano? <laughs> Paano maya, paano magpaypay yung mayaman?
Ay, yung mayaman, ganito magpaypay, ganito.
Ah.
Ay, yung medyo pobre. So, yung si Raulo, ganito.
<laughs>
Ah! Pinagpapawisan. Ano ba? Joke lang, hindi man.
Ante, ante, pasok po, pasok po. Uy. Call, ba't umuwi ka? Nandun sila? Hello. Hello. Asan si boss? Andun pa? Boss. Ah, pasama kayo sa vlog. Itong pro-
Pagod ako.
Alright mga kasandugo, yan po ang ating situation sa mga sandaling ito. Ayan, ang dami po nating mga bisita mula pa sa iba't ibang panig ng ating barangay. Ayan, at syempre pa yung ating mga ma- mga bisitang galing pang Manila. Ayan, ang mga bisita natin galing pang Manila. Ayan, si Master. So, ayan po ang kaganapan sa mga sandaling ito. Ayan. At syempre yung ating, uh, ayun, nasa sulok yung ating uh, uh, ikakasal para sa araw ng bukas. At yan, ang kaganapan pa rin. Ah, tuloy-tuloy po ang pagdating ng mga bisita mula, mula pa sa iba't ibang panig ng ating barangay.
Ito, ito ang hindi alam ng lahat.
Oh.
Ito yung pampasarap dyan sa lulutuin na pangulam bukas.
Ay, pambihira naman, Kol, eh. Yung, yung iba nagkakasiyahan, ikaw dyan naglalaba. Eh, hindi. Pambihira naman. Ah, ah.
Hindi, ito pang ito ang sikreto sa pampasarap dyan sa niluluto. Hindi, hindi ito alam ng lahat.
<laughs> Oh.
Dito lang to.
Oh.
Mm.
Naglalaba. <laughs> So, yan mga, mga kasandugo, yan po ay gabi.
Ito yung ano mga ito ang mga sikreto talaga pampasarap.
Gabi po yan.
Oo, gabi.
Niyay, niya, niyayadyad na gabi.
Oo, laman ng gabi. Oo. Oo.
Panghalo po yan, panrika, panghalo dyan sa mga niluluto.
Ito ang sikreto pagpasarap.
Ay, sa mga luto yan, ayan, ayan.
Ang pasarap.
Ayan, oh.
Sus!
Ah, talagang si Master, oh.
Kaya ni sabi ko, supugod na ko. Pero pag nagpung ka magbaili, jabingan ta ka.
Ay, ito yung ko sa mga panihon.
Oh, tama. Saan? Pag nagpo si Baya mo magbaili, island dyan.
<laughs> Lintian.
Jabingan ko siya, siya na magpuo, Ranol.
<laughs>
Oh, si Bilas, si Baya mo. Ah, bilas, bilas, di ba? Bilas, oh.
Maski supog ka. Pare mama
Ay.
Wangko ka man.
Saan? First time ko makainuman. Pag nagbaile yan, jamingan ko.
Ah.
Ito mabalik na kita.
Ay, jamingan ko talaga.
Ah, managol pa istorya.
Dance like nobody's watching. <laughs>
Pag nagbaile ka, baile ako.
Kita.
Ay,
Mga ito sa kita. Eh, borot.
Ah, eh request na kagad, oh. Request na kagad sa ating Mister D J.
sabi ko sa iyo.
Mister D J.
Ang mga bangko. Na. Kaya ako nagol pa istorya.
P J, okay na si Pare Joseph.
Makapasin na baga. Ako rin ang pali, naugma ka na.
Ay, pade, jamingan ta ka.
Nagpasin ta ka. Wala na request na ko, bodot.
Gusto mo po na nga.
Ubus na.
Yeah! Ano?
Kamusta naman tayo dyan? Kamusta naman tayo dyan? Kaway-kaway naman. Madam, kamusta ka? Mukhang, mukhang gutom, mukhang gutom na gutom tayo sa biyahe, ah. <laughs> Walang diet-diet. Walang diet-diet. Uh, alright, so ayan mga kasandugo.
Nakatay naman ng ba, kambing.
Ah, kambing after uh, isang malaking baboy, ito naman ang kambing. Ha? Ganyan lang? Oh no!
Kaprikan man ako. Ha?
Eesh. Ah. Eesh.
Kadulag sarang bitis. Katay na naman ang kambing. Karawan na. Kahapon, baboy.
Mm.
Ngayon, kambing na naman.
Kambing.
Tao na.
Ah.
Yung bagong kasal, kakatay.
Grabe, luto na lahat, no? Ang lupit talaga, walang tulugan talaga. So ayan mga kasandugo, oh. Yan na yung ating mga pagkain kahapon. So, klarong-klaro na. Ito ay, ah, ito minudo, no?
Hmm.
Yan, pinakupos.
Kaldereta.
Ito, kaldereta.
Oo.
Kaldereta. Tapos,
Yung nasa dulo, pan lang yan, pinakupos.
Ito.
uh, yung may ano. Um, ayan na ang ating kambing. Ayan, si Mas.